Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa ating uh, o mula sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.
C M N Live Nation.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga riyan, magandang umaga Pilipinas. Tinanghal na regional winner sa twenty twenty-three Local Legislative Award o L L A sa city category ng Philippine Councilors League o P C L ang Sangguniang Panlungsod ng Batangas sa awarding ceremony na ginanap sa Cagayan de Oro City. Ang L L A ay sistema ng pagpaparangal ng Department of the Interior and Local Government o D I L G na naglalayong kilalanin ang natatanging Sangguniang Panlungsod at Sangguniang Bayan na nagsusulong ng mga makabuluhang batas. Kinilala din dito ang makabago at epektibong hakbang na isinasagawa ng mga lokal na konseho upang higit na mapabuti ang pamamahala at serbisyo sa kanilang komunidad. Kabilang sa mahalagang batayan ng nasabing award ay ang responsiveness, availability of legislative documents, effectiveness, efficiency at capacity development ng Sangguniang Panlungsod. Para sa mga miyembro ng konseho, ang Local Legislative Award ay magsisilbing inspirasyon upang lalo pang pag-ibayuhin ang kanilang dedikasyon sa pagsasabatas ng mga polisiya at programa na pakikinabangan ng taong bayan. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng Radyo Totoo, C M N Batangas. Samantala,